Tita Tata si Anika. Tita Inday si Anika. Ready, go! Pengi naman ako niyan. Pengi naman ako niyan. <laughs> Adik. <laughs> Oh. <laughs>
Lagi.
What are you doing there?
Awa naman. Tito naman.
Oy, huwag kang magpa-aircon dyan sa rep. Alabas.
Ito na ko, nakaigyo na to.
Malaki babayaran natin sa kuryente, anak. Diyos ko.
Gawa ng aircon yan, kala mo.
Nahahalatang walang laman ng rep natin. Uy. Hi dito.
Na to. Wawa na palto.
<laughs> Wawa naman si baby. Sabihin mo, dali. Wawa naman si baby. Sabihin mo, Nick. Nick.
5 pesos with New Pond's Clear Solutions Daily Wash Pack.
Nick. Model ka, model.
It's not your ordinary It helps prevent pimples.
Ramp model number 1. Model ka, pakita mo kay mama yung pagmo-model mo.
Fight pimples, 5 pesos.
Mama lang, model siya, oh. Tumbling. Tumbling dito.
Anong kailangan ng brain para maging alert? Iron.
Tumbling.
Nagdadala ng oxygen sa brain.
Ay, ayaw na. Babay na ako.
Cerelac has 60% of baby's daily iron needs to help him grow bright and alert. Give Cerelac every day.
<laughs>
Bagong Vaseline Naturals Refill Pack. Mas economical at mas maraming laman.
Ano yan? RR? Paano ba yung sayaw ni Saisi?
300 ml.
Di ba ganon?
Malaki ang savings. Makakatipid up to 50 pesos. Kaya salin na! Vaseline Naturals Refill Pack. Salin na!
Picture, picture.
Now available in 60 milligrams.
Point.
Tinatago ang taba? Mag-Leso Fat. Now available in 60 milligrams.
Ano ginagawa mo?
Tinatago ang taba? Mag-Leso Fat.
Tinatago ang taba.
Now available in 60 milligrams.
Ang sabaw dapat karneng-karne.
Magleso pat.
Di lang basta pakulo. Puno ng buto-buto o kung ano-anong seasoning. Dapat
Every color.
buto-butong pinakuluan ng matagal. Nandito sa Knorr Pork Cube. Katas ng tunay na pork.
Sige na.
Kaya ang sabaw,
Ramp model number 1. Model ka na, model. Ay, hindi na model yan eh.
kagat sa pakulo ng iba. Basta sabaw, may mantika na lang.
Kaya na ako. Kaya, ma.
Yun, Milo. Milo, tumatakbo sila oh.
Wala na po akong titinda ng balot.
Ganun oh.
Nakatulong din yung Manila Marathon.
Taibo! Taibo! 1, 2, Taibo.
Kahit saan ka pa pumunta na paikot-ikot ka, malakas
Taibo ka nga, be. Patingin nga kung marunong ka pa magtaibo.
Ituloy ang takbo ng kwento.
Taibo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Suntok, suntok.
Girl group in the world.
Suntok, suntok. Ah! <laughs> Naghiwalay yung ano. Kabudols. Ibalik mo.
Live in Manila.
Ha?
Ibalik mo.
Now at any Ticketnet or World Outlet. Hurry!
Oh, marunong siya mag-puzzle ng kaboodles niya. Very good.
Ha?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Masisira na yan eh.
Yan nagsisimula ubo?
Oh, bye-bye na.
Dapat hindi pabayaan.
Bye-bye.
Lang.
Agad. Laban plema. Tinutulungang labanan ng pagdami.
Signing out na si Anika.
Inobis agad.
Uy.
Tropicana brings you the season's best fruits in one amazing juice.
Ito. Lang.
New Tropicana Fruit Blend.
Bye-bye na.
Lang.
Deliciously refreshing.
Sino bababa mo?
In Melon Jasmine. Only this summer.
Ilalagay na natin ito sa computer, dali.
Speed Babad with Power Whitener.
Para mapanood mo na.
Sa pagbabad ng labahin, Speed Konting kuskus, mantsay tanggal.
Ano ulam natin?
At dahil sa Speed Babad Formula, ang puti ay puting-puti. Sa New Speed Babad with Power Whitener, relax ka lang.
Speed babad.
Sa hirap ng panahon ngayon, kailangan maging winner sa kasipagan.
Yun eh.
Tulad nila Lane. Pero ibahin niyo si Albert. Winner! Sa katamaran nga lang. Baka gusto mong magbayad. Paano kung sa isang gulong na madamay bigla si girl?
Suntok, suntok. Hu, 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 hu. Parang Manny Pacquiao yan ah.
Talikuran mo kami na nag-iisa pamilya mo! Tatalikuran na rin kita!
Gusto ko nang makipaghiwalay.
Itinakwil ako ng pamilya ko.
Next.
Tapos itong mangyayari.
Oy, oy.
Uwi.
Bye-bye na, Nick.
Lang.
Bye-bye muna.
Lagot na. Pahiram muna ng singsing mo.
Lang.
Instant enemies turn instant housemates.
Hindi porket may utang akong singsing sa'yo, hawak mo ng
Bye.